Sa, hantayin mo ako. Mag-vlog tayo. Dahi. Sa, mag-vlog tayo. Dammit ka naman eh. Mag-vlog tayo. Huwag mo tama si sa school ni Sa. Ayun na pala! Ayun na pala yung bata mo ko. Yun. Pupuntaan pala namin. Nagulat na ako. Simulaan siya. Oh, di ba? Oy, Demep, mo yung timog kasi ano yung timog kasi ano yung timog kasi ano siya. O, diba? O, mga demet. kasi ang batang pasaway. Tropa, what's up, tropa? Ay, naku, wala akong barya po eh. Buo lang. Kaya piso. Sabi ka, bug, bug, bug! ang pasaway. At? Hindi na Ay, na, dito kayo, dito kayo. O, yan, o, Hello, no? Hello. Ay, mga asong mga demon. Sinusunda kayo ng mga aso. <laughs> mga demet kayo. Sinusunda kayo ng mga aso. Ah! No? Biglang hawak Ma! sa akin. Eh. No? <laughs> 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 May aso. No? <laughs> okay, taba. Taba boy. Taba boy. Dito tayo, dito lang tayo sa labas. Kung suntok, batang pasaway. Dito lang tayo sa labas. Ay, dyan na malapit na raw. Meron dun. Parang... Pinahay, kulita. Oh. Aray, putang, hindi ka mga gat. Baba ka naman. Parang nga na batang pasaway. Mm -hmm. Balik kayo ha. Diyan na si Kuya eh oh. kayo ha. Hello, hmm. al liit. Si al liit. Liit. Al Sarabing al dito na tayo, Bilis. Abang mo na. Abang mo na. Ay! Dali tayo. Ah, sige. D -d -d dali, dali, Baba ko muna to. Paalam ko muna, guys. Paalam, Demet. Paalam,